Tingnan niyo po ang aking dinadaanan araw-araw dito. Ayan, magandang umaga po. Ayan yung aking mga e-bike lang ang nakakapasok dito, mga amiga. Mga e-bike, e-bike nakakapasok din, saka motor. Pero yung ano, yun lang ang nakakapasok dito. Mga sasakyan na mga ano. Ayan. Ayan. Malawak po ito dito sa D M C I, mga amiga. Ito ang aking dinadaanan dito araw-araw. Ayan, ganyan. Ayan, mga kondo doon sa dulo. Ayan. Mula, mula doon hanggang doon, no? Ayan, pauwi. Dito, papunta ako dito. Ayan ang aking dinadaanan araw-araw. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat dyan. Ayan. Ayan po, malawak yun dito. Malawak to, mga amiga. Ano? Dito may bakanting ano pa dito, mga damo. Ayan. Ganito kalawak ang loob ng D M C I. Ayan. Ganito, ganito siya kalawak. Oh. Ayan. Lawak ng kalsada. Yes. Mamaya magja-jogging ako. Hindi pa ako nagja-jogging. Jogging, jogging pag may time. Ayan. Ayan. Ayan, mga sasakyan ng ano, D M C I. Ayan. Ayan, may mga nagja-jogging. Oh. Ayan, may nagja-jogging siya.
Parang nag-iisip ako.
Mm-mm.
Galit na galit si
Mga, uh, yan, tingnan nyo yung mga sasakyan. Oh. Ayan, ang ano, kasi may ginagawa na naman dito. Malawak to. Mga ginagawa. Ayan. Yan.
Ganito lang pong ginagawa ko sa kahabaan. Ayan. Sa kahabaan ng loob ng D M C I. Malawak po ito dito, mga amiga. Ayan. <coughs> Ayan, maraming salamat po sa panonood. Nakita niyo na po yung aking ginagawa araw-araw sa paglalakad. Ayan, pinakita ko yung aking dinadaanan hanggang doon sa dulo. Maya-maya lang nandoon na rin ako sa aking pinapasukan. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Bye-bye!